Naramdaman mo na ba na parang pinipigilan ng uniberso ang isang bagay na para sa'yo sadyang hindi pa ibinibigay? Na kahit anong pilit mo, parang may isang bagay o isang tao na laging humahadlang sa tagumpay mo? Sagittarius, hindi ito isang pagkakataon lang. Ang matagal mo nang hinihintay ay hindi nawala, pansamantala lang itong naantala para sa mas banal na dahilan. Pero narito ang katotohanang hindi pa nasasabi sa iyo, kailanman ay hindi itinanggi ang iyong tadhana. Ito'y naghihintay lamang ng tamang oras upang dumating. Kung nababasa mo ito ngayon, ito na ang senyales mo. Panoorin mo hanggang dulo, dahil ang mensaheng nasa loob ay maaaring siyang susi sa buhay na matagal mo nang ipinagdarasal. Maligayang pagdating, Sagittarius family. Kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin ay tahimik nang tumatawag ang iyong kaluluwa para sa mga kasagutan. Minsan, ang mga pagkaantala sa ating buhay ay hindi parusa kundi mga banal na paghinto mula sa uniberso. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating sabihin may tamang oras ang lahat. At marahil ito na ang sayo. Ito ay hindi basta isa pang tarot message, ito ay isang pahiwatig ng langit. Kung ikaw ay nahihirapan sa pag-ibig, sa pera, o sa isang malalim na desisyon, ang mensaheng ito ay nakatakdang marinig mo ngayon. Hindi aksidente na napunta ka rito. Dinala ka ng tadhana dahil handa ka na. Bago tayo magsimula, huminga ka ng malalim. Kung may kandila ka, sindihan mo ito. Ibulong mo ang buong pangalan mo sa apoy at sabihin, "Handa na ako." Dahil nakikinig na ang uniberso ngayon. At lahat ng matagal mo nang hinihintay ay papalapit na sa'yo. Ang banal na paghinto. Sagittarius, paano kung sabihin ko sa'yo na ang pagkaantala mo ay hindi hadlang, kundi isang bendisyong nakatago sa anyo ng pagsubok? Alam mo, minsan, pinipigilan tayo ng uniberso, hindi para pigilan talaga, kundi para protektahan tayo sa paggalaw ng masyadong maaga. Marahil ilang beses mo nang natanong, bakit ang tagal ng lahat? Ngunit ang totoong tanong ay ito, sa ano ba ako inilalayo ng langit? Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, ang hindi para sa'yo ay hindi ibibigay ng langit kahit anong pilit mo. Kahit gaano mo pa subukan, kung hindi tugma sa kaluluwa mo, lagi itong madudulas palayo hanggang sa dumating ang tamang oras. Siguro kaya ka pakiramdam mo'y naiipit. Siguro kaya palaging bigla na lang nawawala ang mga plano mo. Siguro kaya hindi nagtagal ang relasyong pinaglaban mo, kahit ibinigay mo na ang lahat. Hindi ito kabiguan, Sagittarius. Ito ay isang banal na paghinto. Napansin mo na ba ang mga senyales? Paulit-ulit na panaginip.
Ang parehong numero na laging lumalabas, kandilang kumikislap kahit walang hangin. Pangalang paulit-ulit mong naririnig sa kanta, sa kalye, sa isipan mo. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na bulong ng uniberso. At kung matagal mo na silang binabalewala, maaaring pansamantalang pinahinto ng langit ang landas mo hanggang handa ka nang makinig. Pag-isipan mo. May sandali bang parang sobrang dali ng lahat, tapos biglang gumuho? O baka naman sobrang saya mo sa bagong oportunidad, pero bigla itong nawala kinabukasan? Hindi iyon kamalasan. Iyon ay espiritual na pagliko ng direksyon. Dahil kung tinahak mo ang daang iyon, baka nakontento ka sa mas mababa kaysa sa tunay mong nararapat. Iniligtas ka mula sa pagkasawi. Sa pagtataksil. Sa pagkawala ng sarili. Minsan, Sagittarius, inaantala tayo ng tadhana dahil masyadong malaki ang ating kapalaran para sa kung sino tayo ngayon. Kailangang hubugin ka ng uniberso. Wasakin ang mga ilusyon mo. Pawalan ang mga kamay mo para matanggap mo ang higit na dakila. At ang paghubog na iyon, ang pagwasak, masakit. Pero ito ay banal. Ngayon, huminto ka muna sandali. Balikan mo ang mga nakaraang buwan o taon. May sandali bang halos gumuho ka? Yung gabing umiiyak ka ng tahimik, tinatanong ang langit, bakit nangyayari ito sa akin? Hindi iyon ang wakas mo. Iyon ang sandaling bumulong ang uniberso. Maghintay ka. Hindi pa ako tapos sa paghahanda sa'yo. Dahil ang iyong tadhana, Sagittarius, ay nangangailangan ng lakas, ng liwanag ng isip, ng karunungan. Kaya kung pakiramdam mo ay gumuho ang lahat, iyon ay dahil may mas dakilang bagay na isinasalansan sa tamang lugar. Kung pinapanood mo ito na may kandila, ito na ang oras para ibulong ang mga salitang ito. Isinusuko ko. Tinatanggap ko ang pagkaantala. Hayaan mong dalhin ng apoy ang mensaheng iyon paitaas, tungo sa espiritual na daigdig. Dahil kapag tumigil ka sa paglaban at nagsimulang magtiwala, nagbabago ang lahat. Ang pag-ibig na nawala. Ang pangarap na tinabunan mo. Ang planong akala mo'y hindi na mangyayari. Hindi sila nawala. Naghihintay lang sila sa banal na pagkakatugma. Sagittarius, hindi kailanman tinanggihan ang oras mo. Pansamantala lang itong inantala ng langit. At ngayon, nagsisimula nang magbago ang mga senyales. Sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, malalaman natin kung ano ang nangyayari sa panahon ng paghihintay. Ang mga palatandaan, mga damdamin, at ang espiritual na pagsasanay na pinagdaanan ng iyong kaluluwa nang hindi mo namamalayan. Dahil ang biyayang matagal mo nang hinihintay, matagal nang papalapit.
Pero kailangan mo munang maging taong karapat-dapat tumanggap nito. Ang panahon ng paghihintay. Sagittarius, kapag tila tahimik ang lahat, iyon ang sandaling pinakamalakas magsalita ang universo. At kung nasa yugto ka ngayon ng katahimikan, kung saan walang gumagalaw, walang sagot na dumarating, at tila pati ang mga dasal mo'y lumulutang lang sa hangin. Nasa tinatawag nating panahon ka ng paghihintay. Isang banal na panahon. Panahong tahimik ang mundo sa labas, ngunit ang iyong kaluluwa ay abala sa malalim, hindi nakikitang pagbabago. Hindi ka pinababayaan. Binabago ka. Ngunit aminin natin, ang paghihintay ay masakit. May mga araw na sinindihan mo na ang bawat kandila. Ibinulong mo na ang lahat ng panalangin. At kahit mga hangin ay nasaksihan na ang mga hiling mong paulit-ulit mong binubulong. At gayon paman, wala pa ring dumarating. Tinitignan mo ang cellphone mo, baka may mensahe. Tinitignan mo ang account mo, baka may kaginhawaan. Tinitignan mo ang langit, baka may senyales. Pero pareho pa rin ang lahat. At ang katahimikan na iyon unti-unting nagmumukhang pagtanggi. Ngunit, Sagittarius, hindi ito pagtanggi. Ito ay muling pagtayo. Hayaan mong itanong ko sa iyo ito. Madalas ka bang nagigising sa madaling araw, mga alas 3, nang walang malinaw na dahilan? Napapanaginipan mo ba ang mga tao sa iyong nakaraan, dating minamahal, matagal ng kaibigan, o kahit mga pumanaw na kamag-anak? Nararamdaman mo ba ang kakaibang bigat sa dibdib, kahit parang ayos naman ang lahat? Hindi lang ito mga damdamin. Ito ay mga palatandaan ng espiritual na pag-aayos. Sa paniniwalang Pilipino, kapag muling itinatama ng kaluluwa ang sarili nito sa banal na oras, sumasabay ang katawan. Maaaring makaramdam ka ng pagod, pagkabalisa, o pagkawalang konekta, dahil ang bahagi ng iyong espiritu ay naghahanda na para sa mas dakilang bagay na paparating. Ito ang bulong ng universo. Magpahinga ka. Patuloy pa rin akong kumikilos sa likod ng tabing. At sa panahon ng paghihintay, lalong luminaw ang mga senyales sa paligid mo kung marunong ka lang tumingin. Napansin mo na ba? Isang ibon na dumaan sa iyong bintana habang iniisip mo ang isang tao. Kandilang kumikislap kahit walang hangin. Pare-parehong numero na laging lumalabas sa orasan, resibo, o panaginip. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay mga pahiwatig, mga sagradong senyales na may nagbabago sa espiritual na mundo. Isa sa mga pinakamakapangyarihang ritual na ginagawa ng ating mga ninuno sa panahon ng paghihintay ay ang ritual ng kandilang bulong. Narito kung paano mo ito magagawa ngayong gabi. Sindihan ang puting kandila sa tahimik na silid. Ilapat ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib. Ibulong ang iyong buong pangalan. Kasunod ang pangalan ng taong o bagay na hinihintay mo.
At tapusin sa mga salitang ito. Kung para sa akin, ibalik mo. Kung hindi, palayain mo. Pagkatapos, manahimik lang. Pagmasdan ang apoy. Kapag malakas ang pagliwanag nito o kumikiling patungo sa iyo, ito ay. Kapag humina o tila naglalaho, maaaring hindi pa ngayon. Hindi ito mahika. Ito ay enerhiya. At ang enerhiya, kailanman ay hindi nagsisinungaling. Sagittarius, maraming tao ang sumusuko sa panahon ng paghihintay. Ngunit nandito ka pa rin. At iyon pa lang, patunay ng lakas ng iyong espiritu. Dahil narito ang katotohanan. Habang ikaw ay naghihintay, ang uniberso ay nagtatahi. Pinagdurugtong nito ang mga tao, lugar, at panahon upang maisakatuparan ang iyong tadhana. Hindi ka iniwan. Inihahanay ka. Isipin mo ang binhi sa ilalim ng lupa. Tila walang nangyayari. Ngunit sa ilalim, unti-unting tumutubo ang mga ugat. Tahimik, makapangyarihan, matiisin. Iyan ang ikaw. Nag-ugat ang iyong espiritu. At sa lalong madaling panahon, mababasag ang ibabaw, hindi dahil sa bigat ng presyon, kundi dahil sa lakas ng layunin. Kaya kung pakiramdam mo'y walang nangyayari, alalahanin ito. Binabanggit ang pangalan mo sa mga lugar na di mo pa napupuntahan. Ipinaghahanda ang iyong biyaya sa katahimikan. At hinihintay ng susunod mong kabanata na marinig ang mga salitang ito mula sa iyong puso. Handa na ako. Ang pagbubukas. Sagittarius, nagbabago na ang hangin. Ang katahimikan na minsang bumabalot sa iyo, unti-unti na itong nababasag. Ang mga dating nakaharang ay nagsisimula ng gumalaw. Hindi biglaan kundi dahan-dahan, mahinahon. Parang pintuang matagal nang nakasara na ngayon ay muling bumubukas matapos ang mahabang paghihintay sa kabilang panig. Ito ang pagbubukas. At kung narito ka ngayon, nakikinig, ibig sabihin ay papasok ka sa isang banal na sandali. Ang sandaling nagiging totoo ang mga dating hindi nakikita. Nararamdaman mo ba ito kamakailan? Isang pangalan na biglang pumasok sa isip mo tapos lumitaw sa iyong cellphone o panaginip. Isang taong akala mo'y tuluyan nang nawala, ngunit unti-unting bumabalik sa mga tahimik na paraan. O marahil nararamdaman mo lang ang kakaibang hatak. Parang may tumatawag sa iyo pasulong. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga kumpirmasyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas sabihin ng ating mga ninuno, ang kaluluwa ng totoo mong kapalaran, hindi matahimik hangga't hindi ka nito natatagpuan. Ang iyong tunay na tadhana, Sagittarius, hindi kailanman makakapagpahinga hangga't hindi ka nito nasusumpungan. Hindi ka nakalimutan. Ang iyong kapalaran ay umiikot sa buhay mo gaya ng isang agilang naghihintay na luminaw ang langit bago ito lumapag. At ngayon papalapag na ito. Ngunit hindi sa malakas na ingay o paputok. Hindi. Dumarating ito gaya ng mga banal na bagay. Sa anyo ng sabayang senyales, bulong, at pagkakatugma.
Ngayong linggo, bigyang pansin mo ang nararamdaman mo pagmulat ng mata. Ang unang isip na pumasok sa isipan mo. Ang kantang bigla mong maririnig ng hindi sinasadya. Ang amoy sa paligid. Ang mga kilabot, init, o panginginig ng balat. Ito ang mga mumo ng banal na senyales. Tinatangkang kunin ng uniberso ang pansin mo. Pag-usapan natin ang tarot. Sa ngayon, pinalilibutan ka ng enerhiya ng ang simbolo ng banal na tiyempo at mga siklo ng karma. Lahat ng dati tila nakahinto ay muling umiikot. Kung pinagdaanan mo ang sakit, pagtataksil o pagkawala, ito na ang sandaling nagsisimula ang pagbabalik ng karma. Hindi upang parusahan ang iba, kundi upang ibalik ka. Maaari ring pumapasok ka sa enerhiya ng paggaling, panibagong pag-asa at kaliwanagan. Madalas lumitaw ang barahang ito kapag ang isang tao ay handa nang tanggapin ang minsan niyang binitawan. Kung nakakakita ka ng mga bituin sa iyong panaginip, o kamakailan ay humiling ka sa isa, hindi iyon basta alaala. Iyon ay pagkakatugma. At naroon din ang judgment. Ang makapangyarihang enerhiya ng muling pagkabuhay. Ang taong bigla na lang nawala. Ang oportunidad na na-miss mo. Ang pangarap na itinago mo na sa limot. Hindi pa sila patay. Muling binubuhay sila. Hindi sa parehong anyo, kundi sa paraang tugma na sa kung sino ka ngayon. Ngayon, lumalim tayo sa ritual ng ating mga ninuno. Subukan ngayong gabi ang ritual ng pulang sinulid. Isang sinaunang paraan upang tawagin muli ang mga koneksyong tunay na para sa iyong kaluluwa. Narito kung paano ito gawin. Maghanda ng maliit na piraso ng pulang sinulid o laso. Itali ito sa iyong kaliwang pulsuhan, ang bahagi na pinakamalapit sa puso. Pumikit at ibulong. Kung para sa akin, lumapit ka. Kung hindi, lumaya ka. Matulog ng suot ito. At kapag nanaginip ka, pansinin ang mga mukha, mga salita, at mga simbolo. Maaaring ipakita ng iyong panaginip ang mukha ng isang taong muling babalik, isang lugar na dapat mong puntahan, o isang desisyong magbubukas sa susunod mong kabanata. Sagittarius, tapos na ang panahon ng pagkaantala. Ito na ang simula ng iyong pagbubukas. Mararamdaman mo mas malinaw na paghinga sa dibdib. Mas madalas na mga senyales sa panaginip. Mas malalim na pagkakatugma sa araw-araw mong buhay, kahit sa maliliit na detalye. Ang mahabang panahon ng katahimikan nagbabago na. Naninipis na ang belo. Dumaraan ka na ngayon sa pintuan ng liwanag. Ngunit may isang babala. Huwag mong ipagsawalang bahala ang sandaling ito. Bihira lang buksan ng uniberso ang mga banal na pintuan. At tanging ang handang espiritu lang ang makakatawid.
Huwag lumingon. Huwag magduda. Huwag hintayin ang perpektong sandali. Dahil inaayos na ng mga bituin ang kanilang sarili pabor sa'yo. Bago tayo lumipat sa huling bahagi ng pagbasa, kung saan matatanggap mo ang iyong utos ng kaluluwa para sa pagkilos. Huminto ka muna. Huminga. At ibulong sa hangin, sa iyong mga ninuno, sa iyong sariling kaluluwa. Hindi na ako naghihintay. Ako ay tumatanggap. Ako ay tumataas. Dahil ang susunod na darating ay hindi na basta mensahe. Ito na ang iyong sandaling magbago ang lahat. Ang pagpili at pagkilos. Sagittarius, ngayong nagbago na ang enerhiya, isang tanong na lang ang natitira. Kikilos ka ba kapag bumukas na ang pintuan? Hanggang isang punto lang kayang ihanda ng uniberso ang lahat. Ang natitira ay desisyon mo. Sa wika ng espiritualidad, ito ang tinatawag nating pakikiisa sa daloy ng tadhana. Ang pagpiling makibagay, makisabay, at kumilos kasabay ng galaw ng kapalaran. Dahil maaaring nakatakda ang mga biyaya. Ngunit ang pagtanggap sa mga ito ay isang pasya. Hayaan mong maging totoo ako sa'yo. Hindi lahat ay pumipiling umangat. May mga taong nananatili sa takot. Naghihintay ng matagal, nag-aalinlangan, nag-iisip ng labis hanggang sa mawala ang pagkakataon. Pero hindi ikaw yon. Dahil kung narating mo na ang bahaging ito ng mensahe, ibig sabihin, gising na ang iyong kaluluwa. Ngayon na ang oras para kumilos. Hindi sa pagmamadali kundi sa malay at malinaw na layunin. Kaya ano ang maaari mong gawin? Narito ang iyong mga utos ng kaluluwa para sa mga darating na araw. Isa, linisin ang iyong espasyo. Sa pamahiing Pilipino, kapag may bagong bagay na paparating sa buhay mo, kailangan mong magbigay ng puwang para dito. Walisin ang paligid ng iyong pintuan. Magbudbod ng asin sa mga sulok ng bahay, lalo na sa mga lugar na tila mabigat o malungkot ang enerhiya. Sabihin mo, "Sa paglilinis na ito, nililinis ko rin ang aking kapalaran." Sa ganitong paraan, ipinapahayag mo sa uniberso, "Handa na akong tumanggap." Dalawa, isulat ang isang hakbang na matagal mo nang iniiwasan. Baka ito ay ang tawagan ng isang tao. O baka pagsumite ng aplikasyon. O baka ang patawarin mo ang sarili mo. Gawin mo ito ngayong linggo. Dahil tandaan, ang pagkilos ay nagbubukas ng enerhiya. At ang paggalaw ang lumilikha ng mga himala. Tatlo, protektahan ang iyong enerhiya. Kapag gumagalaw na ang tadhana, madalas bumabalik ang mga lumang enerhiya upang subukin ka. Mga taong galing sa nakaraan, lumang gawi, o mga pagdududang akala mong naiwan mo na. Protektahan ang iyong espiritu. Sindihan ang itim na kandila sa gabi at ibulong, "Hindi na ako babalik sa dati. Pinipili ko ang bago." Hayaan mong lamunin ng apoy ang lahat ng hindi na para sa'yo.
Sagittarius, alam na ng iyong kaluluwa kung ano ang dapat gawin. Ang isip mo lang ang nangangailangan ng katiyakan. Kaya narito ito. Hindi ka huli. Hindi mo na-miss ang iyong pagkakataon. Hindi ka pinaparusahan. Inaanyayahan kang umangat. May lakas, may karunungan, at may pagkakatugma sa daloy ng tadhana. Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Kailangan mo lang gumawa ng isang hakbang. At isa pa. At magtiwala na sasalubungin ka ng uniberso sa gitna ng iyong paglalakbay. Sagittarius, malayo na ang iyong narating. Ibig sabihin, ang iyong espiritu ay hindi na natutulog. Nakikinig na ito. Naaalala na ito. At handa na ito. Anumang mga pagkaantalang hinarap mo. Anumang sakit na dala ng puso mo. Anumang pintuang minsang nagsara sa'yo. Iwanan mo na sila ngayon. Dahil hindi na sila bahagi ng hinaharap mo. Ang matitirang kasama mo ay ang iyong lakas. Mula sa sandaling ito, maglakad ka ng may paniniwala. Hindi lang sa tadhana, kundi sa kapangyarihang nasa loob mo upang tanggapin ito. Bawat kandilang sinisindihan mo. Bawat salitang ibinubulong mo. Bawat hakbang na ginagawa mo ng may pananampalataya. Lahat ng ito ay mga senyas sa uniberso na ikaw ay nakahanay na. Hindi ka na naghahabol. Ikaw na ang hinihila ng biyaya. Hindi ka na nakatigil. Tinatawag ka na. At ang pagkaantala, hindi iyon pagtanggi. Iyon ay paghahanda para sa buhay na higit pa sa hinihiling mo. Ibulong mo ang huling pagpapatibay na ito ngayong gabi. Ang aking tadhana ay hindi nasa likod ko. Ito ay tumataas upang salubungin ako. At ngayon, nagsisimula na ito.